Samantala, tatlong ina inaresto naman sa Quezon City dahil sa pagnanakaw ng cellphone na umano'y para sa kanilang mga anak. Brigada Justin Oxon sa detalye, ibrigada mo!
Brigada Live Report.
Arestado ang tatlong babae kabilang ang magkapatid matapos umanong manikwat ng cellphone mula sa dalawang empleyado ng gobyerno sa Barangay Commonwealth, Quezon City. Ayon sa pulisya, nag-aabang ng jeep ang mga biktima sa Don Fabian Street nang tabihan ng mga sospek at tangayin ang kanilang mga cellphone. Kinilala ang mga sospek na sina alias Christina, 42 anyos, at alias Mary Ann, 39 anyos, parehong residente ng San Jose del Monte, Bulacan. At ang isa naman ay si alias Elizabeth, 39 anyos, residente ng Camarin, Caloocan City. Nahuli ang tatlo sa tulong ng bystander na humingi ng saklolo sa Traffic Sector 5. Napag-alaman dati ng sangkot sa kasong theft ang mga sospek, kung saan 6 na beses na aresto si Elizabeth habang 3 beses naman ang dalawa pa. Inamin umano ng mga ina na desperado sila makalikom ng pera para sa school supplies ng kanilang mga anak, kaya nila nagawa ang krimen. Nakuha mula sa kanila ang dalawang cellphone na nagkakahalaga ng 6,000 at 5,000 pesos. Nahaharap sila ngayon sa kasong theft at kasalukuyang nasa kustodiya na ng Batasan Police Station habang patuloy na tinutugis ang isa pa nilang kasamahan. In the heart of changing lives, ako si Brigada Justin Jocson ng 105.1 Brigada News FM Manila, The Music and News Authority.
Ang bahaging ito ay hatid sa atin ng Fast Relax. Tanggal ang sakit, ora mismo.